Nang matapos magmisa si Padre Salvi, napansin ng lahat na matamlay siya at inakalang may sakit. Walang imik siyang umakyat sa kumbento, naraanan niya ang ilang manong at manang na nag-unahang humalik sa kanyang kamay ngunit hindi niya ito pinansin.
Uy, pag-usapan na pagpalaluan muna natin ang plenarya.
Ang plenarya ay sapat na upang maghango ng isang kaluluwa sa purgatorio.
Ha? Alam niyo ba kung magkano binayad ko sa indulhensya? Pupunta ako sa langit.
Eh, hindi ka nga nakikinig sa pare. Huwag kang
Sa gitna ng pagtatalo ay si Sisa na sunong-sunong ang isang bukol. Tuloy-tuloy nang pumanhik si Sisa sa kumbento.
Naku, ano kaya ang aking sasabihin sa pare upang maipagtanggol ang aking anak? Magandang umaga po, maaari ko po bang makausap ang pare?
Ha? May sakit siya.
Si Crispin po ba ay nasa sakristiya?
Si Crispin ay nasa inyong bahay.
Amin, ngunit si Crispin ay hindi umuwi. Maaari ko po ba siyang makita?
Totoo ngang nandito siya, ngunit nagtanan siya na ninakaw niya ang mga gamit ng aking kora. Nasabihan sa Guardia Civil kaya't marahil nandun na sa inyong bahay at kinuha ang mga bata.
Hindi!
Sisa, mabuti kang asawa, ngunit ay inyong mga anak ay masasama katulad ng kanilang ama.
Hindi! Hindi!